Sa paghahanda ni Manny Pacquiao noon sa laban nito kay Brandon Rios ay hindi naging lihim na naubusan nga ito ng mga ka-sparring partners. Sa hindi inaasahan ay isang kapampangan ang dumayo pa sa General Santos para subukan ang legendary power ni Manny Pacquiao. Nakuha ng kapampangan na ito ang pagmamahal at respeto ni Pacquiao at ginantimpalaan pa ito ng personalized na silver headgear. Ang Pinoy nga na ito, mga bay, ay si Jonasar Casino Dalagiado o kilala sa boxing name na Dan Nazareno Junior Naging undercard din sa laban ni Pacquiao si Dan doon sa Macau, China at nanalo ito by technical knockout sa round two kontra sa pambato ng United Kingdom na si Liam Vaughan. Makalipas ang tatlong taon ay muling umapak sa kontinente ng China si Dan Nazareno at doon ay nakalaban niya ang undefeated ng China na si Alimu Tuersun. Wala man itong knockout sa kanyang record na seven wins pero lamang na lamang ang fighter na ito sa home court advantage.
啊，已 经是超 重级这个级别大中 华区金腰带的拥有者。
Samantalang si Dan Nazareno Junior naman ay may kartadang twenty-one wins with seventeen knockouts at may labing tatlo na talo.
对阵来自菲律宾的小大一，
Sa umpisa ng laban ay walang atubiling sumugod agad si Dan. Alam ng kapampangan ang kanyang lakas at nakakasigurado itong baliwala ang suntok ng China kumpara sa mga suntok na kanyang natanggap mula kay Manny Pacquiao.
果然，到时候的 上一上来呀，非 常的严峻的 考验一点，移动灵活，棒，哦，听上去啊，砰砰作响，拳 战铁汉，
Tumagal rin ng mahigit sa isang minuto na puro pag-atras lang ang ginagawa nitong undefeated na kalaban.
错锋衔接 非 常对，抓阴击，
Sinubukan man ito ng China na magbato ng one two combination pero hindi naalog dito si Dan Nazareno at nang bumawi ng suntok ang Pinoy ay napapaatras na lang itong kalaban dahil sa ramdam nito ang bigat ng suntok ng Pinoy.
还是 要 充分利用他 的脚下力。哇，对，成熟，尤其他在全国冠军罗强打的那显示了他自己是被罗强震得非常厉害，但是凭借他的 能力，
Pero bago pa man magtapos ang unang yugto ng kanilang bakbakan ay huwag kalimutang pindutin ang like at subscribe button pati na rin ang notification bell para maging una ka sa ating mga upload videos.
他的步伐摇 摆能力，不要把
Hanggang dito sa pangalawang round mga bay ay overwhelmed pa rin ang kalaban sa pagka-agresibo ni Dan Nazareno. Nabalot din ng katahimikan ang mga manonood habang kagatlabing pinagmamasdan ang kanilang pambato na pinapaulanan ng suntok ng ating kababayan.
这一轮对屏幕还是防住了。好的，这下迎击，对，哎，这种 打击对对手来说，积累自己的技术优势。对手看来力量劲儿还是要充分的发展自己的灵 活多变的战 术一点。
Si Dan Nazareno ay kilala sa alias na Iron Man. Hindi man kabilisan kung magbato ito ng suntok, subalit malamaso nga ang kamao nito na sa tuwing hahampas ito sa katawan ng kalaban ay agarang iindahin nito ang sakit sa kanyang mga kalamnan.
拿了 这根大中 华 区金腰 带之后啊，比赛对 他是一 个更 高一个台阶。这场比赛要打是非常。
出色的。好的，脚下步伐这两下的左右舒服，还是要利用自己灵。对，这股劲慢慢的给啊，住，在前手多些变啊，击腹上下结合，对，第二回差 之毫
来都打一打。
Nasa pangatlong yugto na nga tayo mga bay.
厘，谬以 千里啊，
Sa itinakdang anim na rounds ng bakbakan, patuloy ang ginagawang pressure ni Dan Nazareno at walang humpay ang kanyang pag-atake.
还是要多变化，高手 在上啊，这手
Subalit sa kabila ng lahat ng iyon ay wala pa rin tayong nakikitang sinyales na babagsak ang kalaban mula sa mga suntok ng Pinoy.
啊，非常 硬啊，非常硬，这 手听 上去就是。
Ito ay marahil likas sa mga mandirigmang Chinese ang lalim ng pundasyon nito sa pag-iensayo. Kaya kung hindi man elitista ang mga mandirigmang ating ipapadala, tiyak na mahihirapan sila.
乌 克兰的大，他有个大纳泽雷诺，老是代表一大批菲律宾选手啊，在职业拳啊，东纳雷啊，好的，阿里木尽快的迎击，调动一下，前手对，哦，小心
一的拳王了。
Sa huling mga segundo naman dito sa round three ay maganda ang mga nagagawang patama ng Chinese fighter.
不能调突然 发 动的好在对手 的脚偏慢，要 控制抓对手。
Sa kabila ng mga kombinasyon ni Dan Nazareno ay madali lang para sa kalaban ang makapag-counter.
好的，再来一下，这个就是阿里木的特点。好的，
Mahigit siyam na minuto na ring tuloy-tuloy ang pagbibitaw ng suntok ng ating kababayan at kapansin-pansin na unti-unti na siyang bumabagal dulot ng pagod.
第四个 回合了，来自菲律宾的悍将，看一下纳泽雷诺，
Pagsapit sa ikaapat na round, nagsisimula ng makipagpalitan ng suntok ang walang talong boksingero mulang China.
阿里木防守 之后一定要是在 的变化上变化，
Ngunit kakaiba ang kanyang estilo. Bago siya magpakawala ng suntok ay iniwinawagayway pa muna niya ang kanyang kamao na tila ba sinusukat muna ang distansya o pinapahiwatig ang kanyang susunod na galaw.
这放松了，高手之 间 运用的好的，
你打的很放松，
节奏控制，这一下挂一下，小心啊！
哦，对，这一段有点。
这要 K O 专家啊，二十一胜十七次 K O 对手，重拳非常厉害，对，要注意自己的防守，
Sa natitirang isang minuto sa yugtong ito ay nahihirapan ng kontrolin ni Dan ang wasiwas ng kanyang mga suntok. Kaya depensa lang muna ang ginagawa ng Pinoy at hinahanap nito ang tamang tiyempo para maibato ang kanyang mga lambayog na pag-atake.
保持一 下跟对手压力啊，连续的挑逗，继续防守要注意，冷拳啊，继续是拳坛接龙，
Bakas sa boses ng mga komentador mga bay ang tuwa sa pagsisimula ng round five dahil unti-unti nang nagpapakita ng katatagan ang kalaban ng Pinoy.
他 业余时间 也是非常
Habang nabubuhayan ang kalaban sa suporta at sigawan ng audience ay tila doon naman nanghihina si Dan Nazareno at sa tingin ko nga ay isang lucky punch na lang ang natitirang pag-asa ng Pinoy para mapabagsak ang kalaban.
你 小练甚至 练过哦，这下还 是阿里木不 要给对手太多的近距离，对，打反击，晕对手，后手就能解决问题了。
对。
感觉阿里木玩耍的心态是，
Sa pangangalahati ng yugtong ito ay andun pa rin naman ang pagka-agresibo ng ating pambato.
拳，
Subalit wala na ngang lakas ang suntok nito at parang nilalaro na lang nitong kalaban ang pag-iwas sa ginagawang pagsugod ng Pinoy.
这个气焰，阿里木微微一笑，没关系，也没有必要让对手打这样的拳。对，晃的，像足球当中美了。当然，对手也非等闲之辈，经验丰富，好的，血性，需要一下血性，需要，啊，变化，继续带动，好的，先手在控制，后手重拳。
Heto na nga tayo sa huling round mga bay, at hanggang ngayon ay wala pang bumagsak sa sagupaan.
阿里 木在 目前的比 赛啊，
Kung ako ang tatanungin kung sino ang may lamang ay ibibigay ko ang tatlong round sa Pinoy at dalawang round sa kalaban.
只剩一名，只 有一次 K O。
Kaya't kung hindi magawa ng paraan ni Dan Nazareno ang round na ito ay posibleng mauwi sa draw ang laban o mas malala pa at baka pabora ng mga huradong nasa home court ang Chino at tuluyang ibigay sa kanya ang panalo.
现 在第 六回合亮刺 刀的时候了，阿 里木能 不能杀 出 一条啊？让 大家感到热血。对 手是悍将硬汉，阿日们，阿里木能对这样打出自己的强悍风格，甚至 K O 对手、T K O 对手的水准，金腰带，洲际金腰带是，
他的后手拳很多都是直拳风的重拳呢非常少。
对，嗯，加强一下勾摆组合的杀伤力。
Mag-iisang minuto na lang ang natitirang oras sa bakbakan at ang mukha ni Dan ay namamaga na mula sa suntok ng kalaban.
著名的 哈萨克的 三级 格勒乌金举，格勒乌金跟他的 身材
Nagmukhang incheck na nga rito ang Pinoy mga bay dahil sa pamamaga ng kanyang mga mata.
斗智斗勇， <laughs> 还在用言语互相挑逗。他的体能下降的非常快，但是他是不遗余力啊，打出自己的重拳。孙呢，风采，漂亮，定点的打击很舒服。嗯，将后手的衔接，我们看阿里木，最后三秒钟啊，结 束了，结束了。
Habang hinihintay ang scores ng mga hurado mga bay, ay tila kandidato sa kampanya ang kalaban, ngiting-ngiti at todo pakitang
的重击，
缺乏 这个重击能力的话，
kilas sa crowd. At hito na nga mga bay ang opisyal na resulta ng laban.
未来的发展道路来讲，
Isang hurado mulang China ang nagbigay ng score na fifty-eight fifty-six para sa kalaban.
对，
Isang hurado naman na mula sa Pilipinas ang may score na fifty-eight fifty-six pabor naman kay Dan Nazareno Junior At para tukuyin kung sino ang panalo, ang ikatlong hurado na mulang Thailand ay nagbigay ng score na fifty-eight fifty-six para sa Pinoy. Panalo si Dan Nazareno Junior sa laban na ito via split decision. Daghang salamat mga bay at hanggang sa dulo hindi pa rin kayo bumibitaw. Nais ko pong malaman inyong reaksyon sa ating video.
这个 判罚极 具争议性了，一位裁判 判给了 阿 里木。
Paki-komenta lang po sa baba at babasahin po natin yan. Daghang salamat at sa Diyos ang lahat ng papuri.